So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol ay uh, nakita nyo tong uh, wall ng aking bahay. So ang kulang mga ka-idol ay dito na lang sa harapan. So sa ngayon mga ka-idol ay ito ay i-continue ko na yung walling at saka uh, gate ng aking bahay. So sa ngayon mga ka-idol, kung gusto nyong malaman kung paano ko to continue sa paggawa yung entrance ng aking uh, munting bahay, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon mga ka-idol ay i-continue ko na yung walling o pader ng aking bahay. So okay no. So sa ngayon mga ka-idol ay gumawa ko ng forma para mabuhusan ko na itong poste na to.
Okay, no? So sa ngayon mga ka-idol, ilagay ko na tong uh, hook attachment dito sa ginawa kong poste para magiging kabitanan sa gate kapag ka gumawa na ako ng gate dito sa main entrance ko ay may attachment na akong na-attach dito sa uh, poste. So sa ngayon ay ilalagay ko na dito. Okay, no? Nakita nyo na binuhusan ko tong poste na to. So sa ngayon ay tapos ko nang nabuhusan. Okay, no? Nakita nyo to mga ka-idol, yung tatlong attachment para sa gate. Yung attachment na nilagay ko ay attachment ito para sa gate ko dito. Kung baga parang gate entrance ko dito. So kumpleto na yung uh, tatlong attachment at saka tatlong attachment din dito. So ang susunod kong gagawin mga ka-idol ay baka uh, next day tatanggalin ko na itong forma. So okay, no, tatanggalin ko na ito. So okay, no, nakita nyo mga ka-idol na tapos ko nang naitanggal yung forma. So sa ngayon ay ito na, nakita na natin yung attachment na nilagay ko, yung tatlong bakal na para sa attachment gate. Kung gagawa na ako ng gate dito sa main entrance ko. So